Kaibigan, mga kapatid, kung ikaw ay naniniwala sa memory verse, okay lang yun. Pero, kung doon sa isang verse sa Biblia, ay gagawin mo ng magko-conclusion ka na, magbibigay ka na ng decision, ito ang totoo, mali yun. Kasi yung isang verse ay hindi paliwanag yun, hindi katotohanan yun, hanggat hindi mo binabasa ang kabuuan ng context o ng buong uh, versikulo or kapitulo. Katulad nito sa Matthew three, four three. Ang, nang dumating ang manunukso, si Satanas yan, na pumunta kay Jesus, sabi dito, kung ikaw ang anak ng Diyos, sabihin mo sa mga batong ito, maging tinapay. <laughs> Ang iba, nag-conclusion na, ah, see, itong ibig sabihin sa inyo, hindi talaga Diyos si Kristo, hindi talaga anak ng Diyos. Yun ang maling conclusion nila. Kasi kung babasahin mo sa susunod na verse, sabi ni Kristo, hindi lamang nasusulat sa tinapay ang tao nabubuhay, kundi sa mga salita ng Diyos nang galing sa bibig ng Diyos. So yun ang ibig sabihin nun. Kaya hindi ka pwede mag sa biglang conclusion sa isang bersikulo, sa isang talata na malayo naman sa ibig sabihin. Yan ang tinatawag na eisegesis. Ibig sabihin ng eisegesis, binibigyan mo ng kahulugan para kang diablo, si Satanas, na isang verse bigla ka nagko-conclude na itong ibig sabihin niyan, nilalagay mo yung paliwanag sa Biblia na hindi naman pinaliwanag ng Biblia. Yung isang bersikulo, isang talataan, tapos nagko-conclusion ka na. Doon ka nagmama, itong totoo, mali yun. Yan ang tinatawag na eisegesis, dinadagdagan mo ang salita ng Diyos, pinapaliwanag mo ang salita ng Diyos na wala naman sa konteksto. Katulad ng ano, ito naman ang pinakamaganda, exegesis. Ano ibig sabihin niyan? Na ikaw mismo ay binabasa mo ang salita ng Diyos, uh, ang salita ng Diyos sa konteksto, pinapabayaan mong ipaliwanag sa iyo. Ha? Ano ibig sabihin niyan? Nasaliksik mo, hindi ka lang nagdidepende sa isang verse. Ito na yung sinasabi nila, maniwala ka lang. Eh, hindi ganun. Kaya ang paliwanag dyan, katulad ng tanga, taga-Berean, talagang tinanggap nila yung salita ng Diyos, bukod sa tinanggap nila, pinag-aaralan nila, sinisiyasat nila araw-araw kung tama ba sinasabi ni Pablo. Di po ba?
Ngayon, kung may narinig kayong pastor na sinasabi, uy, para ka maligtas, maniwala ka lang. Ah, hindi, hindi ganon. Tama yung maniwala ka, pero umpisa pa lang yun. <laughs> Pero paglilingkod, sumunod ka Kristo, huwag kang hihinto ng paglilingkod. Kaya, kaya simula yun ang simula, ang diablo, eh, ano yan eh, ma- maamong mukha yan eh. <laughs> Pero kung makikita mo, lalabas ang tunay na mukha ng diablo. Tulad doon sa garden, di ba? Sa, <laughs> sa Genesis, sabi ganun eh, ah, ang sinasabi ba ng Diyos na hindi nyo kakainin lahat ng bunga, kahit anong puno na may bunga sa hardin? Hindi ganun ang sinabi. Kaya itong diablo, manluloko yan. Lalabas ang tunay na kulay niyan. Hindi lang isang verse na nabasa mo, totoo na yon. Kaya nga, sabi nga yung kung babasahin mo daw ano, pwede kang kumain sa lahat ng prutas na ng mga puno sa hardin o sa garden. Pero yung nasa gitna, hindi mo pwedeng kainin. Tingnan mo kung paano binaluktot ng diablo ang isang verse. Ganon din ang mga iba. Ha? Mga ibang denomination. Katulad nito, bigyan natin example. Sabi nila, maniwala ka lang, ligtas ka na. Eh, ang layo ng pinag-uusapan dyan eh. Ang pinag-uusapan yung pagpapagaling ng katawan. 'Di ba? Pero may mga nakalagay pa diyang ano, versikulo na babasahin mo, hindi ka pwedeng mag-conclude. Parang yung soundbite, narinig mo lang yung kaprasong salita, nag-conclusion ka na, tamo, masama yan. Pero hindi mo pinakinggan ng isang oras na <laughs> ano, yung interview. Mali yun. Kaya soundbite lang. Yung sa inyo, verse bite lang eh. Kaya mali ang paliwanag nyo. Kailangan hindi, pag pinapaliwanag na, magduda ka na. Ha? Yung verse, let yung Bible ang magsalita. Ha? Hindi lang yung kung anong nasin-, sinasabi sa iyo, maniniwala ka na. Katulad ng sinasabi, oh, hindi maniwala ka lang, ha? Sabi gano'n, anong pakinabang mga kapatid kung sasabihin nila, meron silang pananampalataya. <laughs> Maniwala lang. Ha? Eh, walang gawa, mabuting gawa. Ah, yung pananampalataya ba yan, yung paniniwala mo yan, pag-sabihin, eh, makakaligtas ba sa iyan? Hindi. Kaya sabi ito, naniniwala ka na may isang Diyos. Ah, nako, magandang ginagawa. Pero ang diablo, demonyo, mga demonyo, na mga demonyo naniniwala rin, nanginginig pa eh. Tayo hindi nga nanginginig eh. <laughs> Natutuwa pa eh. Kaya ibig sabihin yung, yung salitang maniwala lang, wala sa Biblia yun. Turo ng ano yan, ng diablo. Ha? Eh, mas malab, mahigit pa nga sa turo ng diablo kasi sabi yun, kailangan maniwala ka, manampalataya ka, kailangan magpabautismo ka, sumunod ka. Kaya sabi dito, ikaw na may sira, <laughs> loko-loko, ano sabi, ang pananampalatayang walang gawa ay patay. Eh, paano ka maliligtas niyan?
Ha? Walang mabuting gawa. Kaya yung, yung sinasabi nila, maniwala ka lang, uh, yung uh, hindi ka na kailangan sumunod, hindi ka na kailangan gumawa ng mabuti. Yan ang mga mali dyan, mga kapatid. So, huwag niyong kakalimutan. Hindi pwede yung once saved, always saved. Pagligtas na, ligtas ka na. Kailangan manatili ka. Sabi nga sa Mateo, uh, Mateo twenty-four at saka sa thirteen, ang manatili hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Ha? Yun ang tandaan natin. You remain faithful. Uh, magpatuloy ka sa paglilingkod. Huwag kang hihinto. Kaya yung hindi pwede yung ano, yung isang verse lang magko-conclusion ka. Kaya minsan nga yung memory verse natin, ang iba hindi nga memory verse eh, binabasa eh. <laughs> Tapos nagko-conclusion na mali yun, mga kapatid. Kailangan konteksto. Ano ba yung sinasabi? Yung buong ano, uh, sinasabi sa kasulatan, lalo pat sa Bagong Tipan, doon natin makikita ang ating kaligtasan. So mga kapatid, maikli lang to at maaari tayong pag-uusapan tungkol sa mga verse by verse.